Nakibahagi sa pagdiriwang ng one hundred sixteenth Charter Anniversary ng Baguio City ang apat na mining companies. Mini Mine Tunnel Museum binuksan sa Session Road. Si Reggie Cawis para sa report.
Nagkaisa ang Benguet Corporation, Itogon Suyoc Resources Incorporated, Lepanto Consolidated Mining Corporation at Philex Mining Corporation para bumuo ng Miniature mine tunnel sa Session Road. Binuksan ito mula August thirty-one hanggang September one bilang bahagi pa rin ng one hundred sixtieth Charter Anniversary ng lungsod ng Baguio.
It's really more of bringing back uh, the memories. It's a memory lane for many of our families who were brought, it one, one way or another, have been brought up in the mines or who have lived in the mines or who have families that have been brought up in the mines.
Itinampok ng bawat kumpanya ang kanilang mga lumang kagamitan at materyales sa pagmimina maging ang larawan mula sa kanilang mga museums. Bahagi rin ito ng pagpapakita kung ano ang ginagawa sa loob ng mga minahan at kung ano ang kontribusyon ng pagmimina sa pag-unlad ng lungsod ng Baguio.
Business is thriving now in Baguio because of this. And of course, yung income generated within the mines are being spent here in Baguio. So, kung makita nyo ngayon, ngayon is uh, even the mines now are offering in terms of tourism also.
The employees of uh, the mines come here and spend their money here. Even their kids, their children go to school here. So, yan po yung kwan, yan po yung contributions ng mines dito sa Baguio City.
Sa dalawang araw na aktibidad, nasubukan ng ilang residente at bisita sa lungsod na pumasok sa mini mine tunnel.
Yung economy natin grew because of mining as well. Ito yung foundation ng ating economy eh, sa Baguio. So, mabuti na rin at we have to go back to history, ma-appreciate natin, makita natin kung papaano nag-evolve yung mining.
Yung father po namin is nag-work din po sa mines. Um, natutunan ko po yung kung ano po yung ginagawa nila doon. Um, paano po na-process yung mga minimina po nila doon.
Yun nga po yung mga forefathers po natin, yung fathers po namin, eh, andun din po nagtatrabaho hanggang ngayon. And I think, ayun po, makikita po yung importance po pa rin ng um, mga mining industries and of course, yung communities po natin.
Reggie Cawis para sa P I A News, Cordillera.